So, andito tayo sa work and ready guys. Ayan. Tulog pa naman yung aking mga binabantay. 5:40 ng umaga. Medyo madilim pa, guys. And let's go. And let's go to work. And baon na ako ng coffee. Tapos mga fruits, snacks natin sa work. Ayan ako, guys. Ayan. So, let's go to work. Hi guys, good morning. Today is July 17 or 18 na pala. Ayan. So, ito yung baon natin, kape. Today it's Friday. Tapos na yung ating week. Yan, nakapagod. But sige lang, laban lang, guys. Fight, fight, fight. <laughs> Good morning. Today is Wednesday. Yan, work na naman tayo. So, ito, nagbabaon ako ng damit. Ayan, iiwanan ko na lang to dito. Ayan. Nagbaon ako ng damit. So, iwanan ko lang to dito, guys. Ayan. Tapos ito yung mga baon ko. Ayan. I bring more fruits today. Baon natin. Ayan. Lemon. And this is my bag. This is my MK bag. Ayan. I like this bag kasi marami kang mailalagay sa loob. Ayan. I like it. Ito yung nabili ko sa Asia, no? Juicy Cologne. Let's go, guys. So, before ako umaalis ng bahay, before ako nagde-drive, guys, I'm always praying kasi, ay, ito yung ilaw, sa may ilaw. Yan. Before I driving, I'm always pray. Kasi alam nyo, marami kasi dito na, dito sa lugar namin or sa iba na yung alam nyo na bigla lang nag-overtake. Minsan, nag-change ng line, tapos walang signal, so hindi natin alam. So, I'm always praying. Yan, I'm always Everything. So I'm always pray to God before I'm driving. So yun talaga importante kasi alam niyo na hindi natin maiwasan yung mga aksidente sa daan. Lalo na dito, ay nako guys, marami ba din mga loko-loko. So I'll see you later, guys. So I'm working in a home. So sa nagtatanong anong trabaho ko ngayon dito sa America, ngayon nag-home care or like caregiver. Nag-CNA ako dati pero hindi ko na siya muna ni-renew yung license ko kasi I'm planning to go back to school or do something else. But God's plans is different, <laughs> guys. So iba yung na ano natin, but well, you always trust to God kung anong plano ng Diyos sa atin. So I'm gonna start my shift like 6 to 6. It's 12 hours from Monday to Friday. And it's good. It's good money, guys. It's fun. I'm learning a lot. It's a new experience. Ayoko sana mag one-on-one kasi natatakot ako kasi, di ba, hindi natin alam <laughs> yung mga tao, di ba? Siguro mamaya gusto ko i-share sa inyo yung experience ko ng one-on-one versus sa CNA versus whatever. So, I'll see you muna later, guys. Bye! Ang weather today, oh. May konting buwan. Tahimik pa yung ano, kapaligiran. <laughs> It's only 5:35. Let's go, guys! Bye, Zoe! Bye, Jerry! See you! So, we going to work. Eh, nakaano lang ako ngayon t-shirt. Kasi sobrang init ngayon. So, it's okay lang naman kasi sa bahay lang naman ako nag-work. Ayan. Ito yung ating mga extra damit. <laughs> And then, yung ating baon. So, let's go, guys! Hindi muna ako nag-scrub. Bukas na lang. Bye, Jerry! Bye, Zoe! Bye, sweetie! Mommy go to work. Yeah. And so, nagbabad ako ng baka. Ayan. Para baunin natin for the whole week. So, ito yung ano, nagbabad ako ng baka. Binabad ko siya sa toyo, tapos May bawang, sibuyas, yan. Palambot natin. Yan ang parang kakainin natin for the whole week. Kasi maganda yung baka kasi wala masyadong taba kaysa sa manok tsaka baboy. Ayan, maganda yung kainin. Rich in protein. Ayan, get ready. It's now 4:32 ng umaga. Early. Ayan, guys. Hi, guys, good morning. Today is Tuesday. Ayan, ayan. Gawa tayo ng kape. Starbucks. Ayan. Kasi ano, maganda tayo, ano to eh. Espresso. <laughs> Naantok pa talaga ako, guys. Ah, God. Good morning. Antok na antok talaga ako ngayon. I'm so sleepy. So, bago ako matulog, yan ako muna itong mga ano natin, damit. Yan. Kasi si my love ko is work niya hanggang Saturday. Tapos may work din ako ng ano, ng Saturday. So, work is Monday to Saturday. Work din niya is Monday, Saturday. So, minsan, kagaya nito, siya na naglaba niyan. Tapos pag ano naman, pag, minsan naman pag uwi ko, nililipat ko sa dryer. Ayun guys, teamwork. <laughs> Ganun kami ng mag-asawa, teamwork. Kagaya kanina, as in, maaga kasi yung pasok ko, si 6 to 6. So, wala na akong time na magluto. So, pagdating ko, ayan, nilutuan niya na ako ng rice. Ayan. Nilutuan niya na ako ng rice. So, may rice na tayo. Tapos, sa ulam naman, kanya-kanya kami yung ulam kasi hindi niya type yung mga type niya, pero syempre, may iba, iba rin yung taste niya sa pagkain. So, sa ano naman guys, sa pagkain naman, yun, I'm preparing for like for 3 days. Kagaya ng isang araw, nag-ano ako, nag-adobo, tsaka sinigang. Sining kakainin ko. Tapos madalas naman, nagbabaon ako ng prutas like ito. Avocado, tas orange. Tapos mahilig ako mag-juice. Ayan, juice ko to kasi mas healthy kasi yung mga juice na ano, yung ilalagay mo sa juicer. Mas healthy at saka nakalinis ng katawan. So, kagaya nito, siya na naghugas kanina. So, ano ko na lang to, ilalagay ko na lang to sa ano, bago ako matulog. Tapos, ito yung pinagkainan ko, hugasan ko na lang din yan. So, ganun lang guys, sa, ano, dito sa Amerika kasi alam nyo na, mahal ang katulong. Lalo na, eh, kailangan nating, ano, meron tayong trabaho, tapos hindi naman pwede na Kasi pag hindi tayo naglinis ng bahay, naku, mas magulo. Yan. Lalo na pag may mga bata, guys, talagang mahirap pag may mga bata, lalo na kasi may mga kasama ko dati sa trabaho. Yun, may mga bata sila. Pag uwi yung isa, halimbawa yung asawa nila, panggabi. Ayan, dry na dry na skin ko. Kasi summer na talaga, tas mainit, hindi ako masyado nakapaglagay ng ano. Tsaka masyado madilim yung i-adjust natin yung lights. So, I'm making smoothie. Ayan, strawberry. Haluan ko siya ng, ano dito? Häagen-Dazs. <laughs> I don't know. Pero masarap siya na ice cream. And then, haluan ko din siya nito. California Farm strawberry cream. Yan. Kasi mainit ngayon, so magpalamig tayo, guys. Hi, vlog! Ayan. Almost done this week. Sobrang busy sa work. Ayan ang mga alaga ko. Ayan. Pakainin ko muna sila. Ay, la, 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 la. Zoe! Zoe! Oh my God! This is Jerry in balahibo. Oh my God! Jerry, what happened to the hair? Oh my God! Zoe, sweetie girl! Sweetie girl! Sweetie baby girl! Oh my God! Ay, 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 ay! Ay, ay, ay! What you do, Jerry boy? Ano ba ito si Jerry boy ko? My baby boy. Ayan ako, ate nila mesa. Tinapon sa ano namin neighborhood. Pero maayos pa siya, oh. Tinapon lang nila. Ito na siguro yung sira niya, oh. Pero okay pa naman siya, guys. Ayan. Hi, guys. Good morning. It's now 5, no, 4:49 a.m. And nagluluto tayo ng breakfast. Ayan. Ito yung ano nila. Parang longganisa sa atin. Tawag nila dito sausage. Ito yung sausage dito sa America. <laughs> Maliit. <laughs> Ang tawag nila dito is sausage. Sa atin parang ano, longganisa, o, diba? Tulog ang aking mga baby. Junakis. May away yan sila nila ano. <laughs> Hello, Zoe. Somebody missing you in black. Hi, Jerry. Yes. Yan, isang araw bumili ako ng ano, mga fruits. Ang laki ng orange, oh. Tas avocado. Ayan. From Mexico. Iba yung lasa niya sa avocado natin. Pero pwede na rin. <laughs> So, medyo madilim. I-adjust natin to. Itong camera ko is matagal ko na to nabili. So, this is the Canon, ano pa rin.
Ayan. Ayan. So, matagal ko na to, matagal ko na itong ano, matagal ko na siyang, inaantok na talaga ako, guys. So, matagal ko na itong ginagamit na pang vlog. So, lalo na ang hirap kasi mag-vlog, lalo na pag ganito may trabaho ko, kagaya kanina, is now almost 9:35. So, nilagay ko yung labahan na doon. Pagkatapos maghuhugas lang ako. And then, magtutupi ng konting damit, magma-mop konti. Parang, alam mo na, make it, ano lang, make it clean the house. Ay, tas matutulog din ng 10, gigising tayo ng 4. So, bukas ang trabaho ko is 6 a.m. until 8 p.m. ng gabi. So, it's like, oh, ilang hours yun? 12, 14 hours of work yun. Yun talaga. Tas, pag ano naman, tas ngayon, ako na rin nagda-drive kasi hindi naman ako ma-drive ni mister kasi pang ano siya, pang gabi. Tapos ako pang umaga. So, pero natuto na ako mag-drive. Noong una natakot ako mag-drive. Pero katagalan, guys, talagang <laughs> kailangan talaga natin matuto lahat ng mga bagay-bagay dito. So, yun. I'm gonna close my vlog. And sana huwag kayo magsawa sa panonood ng vlog ko. Sa mga bago kong subscriber dyan, thank you so much. Alam ko may mga nabasa akong comments. Yan, pasensya na kayo sa buhok ko kasi magulo. Ay, wala na pala tong ano. Wala na palang battery. So, next time, charge ko rin kasi yung cellphone ko, lobat na. So, ang tagal kong hindi nakapag-vlog. Tapos, patigil-tigil pa tayo kasi, di ba, marami tayong trabaho. Tapos, ay, naku, guys. Masarap, mahirap ang buhay sa abroad. Hindi madali. Nakaka-challenge. Dati pangarap ko na makarating sa Amerika. <laughs> Makarating sa abroad. Pero, ngayon, pangarap ko na lang matulog. <laughs> Alam niyo ano yung inaalagaan ko ngayon, ano, may kaya naman sila, kaya nila magbayad ng dalawang caregiver. Yun pala talaga, guys, pag matanda na talaga tayo, talaga ang hirap pag marami tayong sakit. Kasi kahit gaano pa karami yung pera natin, parang hindi ka na nag-i-enjoy sa buhay mo, di ba? Parang nakikita mo yung ano, kasi yung ano ko, yung inaalagaan ko ngayon, Meron siyang ano, yung isa, dalawa sila. Yung isa Parkinson, at saka Alzheimer's. Hindi naman ako masyadong nahirapan sa ano, hindi naman sila masyadong mahirap alagaan, napakadali lang nila alagaan. Pero, pag nakikita mo silang nahihirapan, yun doon talaga yung nakalalo na sila. Lalo na isa na ano, na may cancer. Na ano na daw siya, na radiation, parang bumabalik pa rin yung cancer niya. Ano na siya, 80 years old. Tapos napakadami niyang komplikasyon. Meron siyang, kasi parang alam ko na mataba siya. Tapos, yun pala, hindi pala maganda talaga guys, yung, lalo na yung, number one, kumakain na tayo ng processed food. Hindi tayo kumakain ng mga prutas. Tapos, yung nagka-crash diet, yun talaga ang pinakadelikado talaga guys, yung magka-crash diet ka kasi parang doon siya nagkaroon ng komplikasyon sa apdo. Pagka nung nagkakomplikasyon ng apdo niya, tinanggal yung apdo, tapos hanggang tinanggal na, halos ngayon ano na siya, ginagamitan na namin siya, ginamitan na siya ng colostomy bag, yung kanyang ano, dumi, nilalabas niya sa gilid. So, ini-empty ko yun. Tapos, kasi ang hirap pala yung magka-crash, yung mula, yung parang gusto natin pumayat ng madalian. So, tapos ang hirap pala nun kasi talaga magkakakomplikasyon. So, sa mga nagpaplano mag-diet yan, kailangan talaga kumonsulta kayo sa doktor guys kasi ang hirap nung ganung sitwasyon. Tapos, nagkakomplikasyon siya ngayon, kahit anong gawin niya, talagang grabe yung ano, sakit. Yun, parang doon talaga yung pinaka-challenging sa ano, yung trabaho ng CNA, trabaho ng caregiver. Pag nakikita mo yung inalagaan mo na nahirapan. First time, ayoko sana na ano, mag one-on-one setting kasi sabi ko nakakatakot kasi hindi mo kilala yung alagaan mo tapos titira ka or dun kasi sa bahay or something will happen, hindi natin alam kasi 'di ba nasa nursing home kasi, nandoon yung mga nurse, nandoon lahat, facility. But sa one-on-one, ikaw at saka yung inaalagaan mo. So, ang hirap, di ba? If something happened to them, syempre kargo mo yun, but siguro, talagang ano talaga, siguro I just, so, yun na lang sabihin ko na trust to the Lord, trust to the process. So, marami akong natutunan. I'm starting then for like February.
Sa home care. So, hindi ko talaga siya gustong kunin. Parang pinilit lang ako ng kaibigan ko na kung pwede daw talaga na i-take ko yung Grab, i-take ko yung work kasi talaga naghahanap daw sila. Ayoko naman talaga sana kasi yung CNA ko talagang hindi ko na siya, ayoko, sabi ko, I don't want to work anymore in healthcare. Pero pag sinabi siguro talaga ng your calling, your purpose, talagang ibabalik at ibabalik ka talaga kung ano yung purpose mo dito sa mundo ng ibabaw na to. So ngayon, nag-home care ako. So, this is challenging kasi every day, mas marami, marami ka natutunan, mas naiintindihan mo yung mga bagay-bagay. Kasi, like sa nursing home, okay, you got 14 or 15, 16 patient. And then, syempre ang gagawin mo is, papalitan mo lang sila, i-get up mo lang, bibihisan mo lang, pakakainin mo. So, you don't have like interaction. Kasi, you have 8 hours. Sa 8 hours na yun, lalo na pag mornings, i-get up mo yun sila, papaliguan mo yun sila. Tapos, ang hirap, di ba? Napakadaming activities lang na, parang, wala kang time because you have to, from breakfast, i-get up mo sila ng 6 to 7, 7, lahat yan sila, naka, ano na, wala na sila, we're like 14 or 15, then meron kang 12, 15 or 12. Yung anim doon, kailangan mo i-get up. Yung 4 doon, independent, wala kang gagawin. So, kailangan by 6 to 7, lahat yun, tapos mo nang i-get up. 7, nandiyan na yung pakain, nandiyan na si feedings. 9, start ka ng documents, collecting mo na yung mga pinagkainan, and then 10, documents, and then, i-documents mo isa-isa, ang dami. Pagkatapos nun, and then 11, start na naman ng ano, starting ka na naman ng feedings, tapos magcha-change mo yung may mga change ka pa. Ay, naku guys, sobrang hirap. Pero, ay, sabi ko, ayoko na talaga mag-CNA, nakapagod. Mas maganda pa yung nagtrabaho ko sa factory kasi pagdating mo lang doon, matutulog ka. But, syempre, parang, there's something missing. So, okay, tinanggap yung trabaho. Challenging, napaka-challenging. Mas marami ako natutunan. This kind of job, mas naiintindihan ko yung this time, I give them the medicine, I give the vitals, mas lumalawak yung ano ko, yung lumalawak yung kaalaman ko as bilang CNA, as a nursing assistant, mas nagiging interesado ako sa medical field na ito. But I'm not sure, until right now, I'm still holding on kung gusto ko pa talaga siyang ituloy o hindi. So, abangan niyo yung mga susunod natin vlog kung saan pupunta ang ating journey, kung itutuloy ba natin ang ating CNA or itutuloy ba natin ang ating whatever. <laughs> So, yun lang guys. Hopefully na Makapag-vlog pa tayo na maraming marami sa mga future. And thank you, pasensya na kayo sa buhok kasi I'm getting ready to sleep. Tinatry ko lang maglinis konti ng bahay kasi alam nyo na, mahirap na ano, walang katulong, guys. <laughs> So, yun lang, guys. Thank you for watching my vlog. Bye!